Bagamat hirap noong makapagpadami ng ashitaba sina Jaya dahil sa pabago-bagong panahon sa Cordillera, sinikap pa rin nilang maparami ang mga ito sa kanilang farm. At taong twenty twelve nga ay nagsimula na silang magpakilala ng iba't ibang produkto gamit ang ashitaba.
One, so jay uh, ashitaba, ada jay uh, ipaprocess mi gamin so na as uh, ashitaba capsule, ashitaba tea, uh, ashitaba cookies, ken ashitaba nga polvoron. So di ay ti uh, may isa nga pinaka main gamin from uh, idi twenty twelve nga so ti ipoproduce mi, tapos di ay na i-process mi matatan.
Sa kanilang tala ay sila ang kauna-unahang gumawa ng mga processed ashitaba products sa La Trinidad.
Kasi uh, day garod ta mayat day nga pampababa nga iti cholesterol. Iso nga asideg kami di N G C P no kuha kasta pinag-check da nga iti cholesterol ket day ti uh, gatangan da kinyami, and then uh, pumasada mat ijay ko. Ijay anti cholesterol level da nga nga monthly checking da. So kasi
Si Maricel naman nais ipakilala sa publiko ang mga bagong pasyalan sa La Trinidad, Benguet.
Adat dagijay Panay Falls, ma'am. Adat adamat kiti dagijay kwa, ma'am. Mabalin ka nga ag-stay in kasi, ma'am, ada ti off offer da nga ni Kiyomi's, ada ni Martin's Habit House, tapos ni kwa, ma'am, Garden and Nest. Pwede ka magstay doon for kung gusto mong makuha yung two to three days na mapuntahan yung apat na falls, ma'am.
Ngunit ang mga bagong pasyalang ito sa Shilan La Trinidad ay bubuksan pa lamang para sa mga turista ngayong darating na Oktubre.
Iururay mi dagijay ited nga iti kwa nga gears, ma'am, for the safety ti tourist.
Uh, so we would like to promote yung mga other surrounding areas within La Trinidad also para naman they will benefit from yung arrivals ng bisita na pumupunta dito sa atin sa La Trinidad. So, uh, yun ay isang goal ng La Trinidad Tourism Week. Uh, ang isa pa ay to gather uh, yung mga tourism stakeholders. Uh, on Friday, we will have a tourism summit to uh, gather yung mga tourism stakeholders and to talk about tourism and tourism-related matters, kung paano ito makakatulong pa sa mga stakeholders natin.
Maliban pa riyan, handog rin ng Tourism Week ang iba't ibang mga produktong gawa sa kanilang lungsod tulad ng kape, wearables at iba pang mga pagkain. Ang mga ito ay maaaring makita sa La Trinidad Gymnasium ngayong araw hanggang sa darating na Biyernes. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.